12, ngayong alauna, kainitan ng araw. Oh, ayan, oh. Ito ay galing sa linya ng ano, solar natin. Plus yung ilaw, saka yung ilaw dito sa ano, dalawang ilaw na yan, dalawang 12 watts. Ito, 60 watts. Tapos meron pa dito isa, oh, ayan oh. Habang kasalukuyan din nag-electric fan, ayan oh, yung 80 watts. Tapos yung TV, ayan oh, TV, oh, naku yung TV. Tapos yung isang electric fan, ayan oh, flip fan. Meron pa mga printer doon. Kaya din niya yan. Full charge na yung battery ko, oh. Ayan, oh, isa pa. Meron pa dito sa labas yung isa pang electric fan, oh. Flip fan. Ay, yung pump din doon. Lahat yan gumagana. Ay, putik. Natamaan tuloy ako. Bali, ano yun, oh. 162 watts lahat ang konsumo ngayon. Pero tingnan natin yung ano, 100% na siya, oh. Pasilip natin ngayong alauna. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Makikita ba? Ayan, oh. Battery percentage. 100%. Ayan, oh. So, habang nag-charge niya siya, gagamitin din natin para paikot-ikot lang yung cycle. Ayan, oh. Yan yung ano natin, MPPT solar charge controller. Tapos ito yung dito nalabas yung ang 220 volts, volts tuloy, <laughs> volts. Yan. Kaya, konting update and God bless.